Sana po may tumulong po sa akin para po magampanan ko po yung, magi, yung mga anak ko po na maging ina po. Sana po tulungan niyo po ako na bigyan ako ng pagkakataon na makakita ako ulit para po matulungan ko din yung mga anak ko kasi nahihirapan na rin po ako na hindi ko po sila ma- maalagaan po.
Ah, nakita mo pa ako noon. Ngayon, di mo na ako nakikita.
Kaya sabi, di na po, di ko na makita yung kagwapuhan nyo.
Oh, sayang. <laughs> May awa ang Diyos, makakita ka pa.
Sana po nga po, Daddy Frankie.
Oo. Oo.
Salamat po.
Makakita ka pa. No? So yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang uh, tanghali po sa atin lahat. Andito po si, ta- uh, si Daddy Frankie mga kababayan sa barangay uh, Kabaldatan, Malasiqui. At uh, may uh, kagawad po, barangay kagawad nila dito ang uh, nag-message kay Daddy Frankie para ilapit ang kanyang kabarangay. So mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa harapan ng kanilang bahay at kausapin natin, sama-sama nating alamin ang kwento ng kanilang buhay. Hi ma'am!
Ay, hello po. Sino po sila?
Mag- Ako si Daddy Frankie.
Ay, kayo po ba yung nilapit sa amin po?
Opo, ma'am, magandang umaga. Uh, ma'am, okay lang idikit ko tong mic sa inyo po?
Ay, sige po.
Okay lang, excuse po.
Maupo po kayo, sir.
Oh, sige. Ayan. Kumusta, ma'am?
Ito, hindi po maganda ang kalagayan po.
Ay, hindi maganda. Ano pangalan niyo po?
Jezabel po.
Ma'am Jezabel, ilang taon na po kayo?
thirty-three po.
Bakit mo po nasabing hindi maganda?
Dahil sa sitwasyon ko po,
Ano bang problema?
sa mata ko po, sir, hindi po ako makakita kasi. Kaya ano po, tiyaga.
Hmm. Ano nangyari? Paano? Bakit?
Sa ano daw po ito, sir, sa glaucoma daw po.
Hmm.
Yung sakit daw sa ano. Di ko rin po alam, sir, kung bakit nagkaganito po ako, sir.
Pwede bang malaman saan nagsimula at kung kailan?
Nung ano pa po, isang taon, nag-iisang taon po yung anak kong panganay po.
Mm-mm. Tapos,
Tapos, yun na po, biglang paggising ko po, yun na, wala na po yung paningin ko po. Biglaan po. Pa, sabi daw po nila kasi, parang na-stroke daw po.
na-stroke ikaw?
Yung sa mata ko po yung na-stroke daw po.
Ay, yung mata na-stroke.
Opo. Kasi ta- tumaas daw yung dugo ko po.
Mm.
Kaya po ano, tumama po sa mata ko.
Ilan po anak niyo, ma'am?
Tatlo po. Panay lalaki po.
Ay, tatlo. Puro lalaki.
Opo.
Asaan po ang asawa niyo?
Diyan po.
Anong trabaho po?
Tricycle driver lang po, nakiki, ano lang siya. Yung tawag dito, yung boundary po.
Ah, nakikiboundary.
Opo, nakiki-boundary lang po.
Ilang taon na yung mga anak niyo, ma'am?
Yung panganay ko po, ano, eleven, ah, eleven po. Tas yung pangalawa kong special child din po, pitong taon niya po bukas.
Ah, tapos may anak pa kayong special child.
Tas, opo. Tapos yung isa ko, hindi ko rin po alam kung nakakarinig din po.
Ay, ba't ganon?
Di ko po rin alam, sir.
Yung isa, hindi mo alam kung nakakarinig.
Yung, opo, kasi minsan tinatawag po, hindi, hindi po, lumilingon din po.
Pero, anong sitwasyon ng paningin mo? Nakikita mo pa ba ako?
Hindi po.
Ay, hindi. As in, wala ka na nakikita?
Wala na po. Pag sa ano, may dyan dito po sa gilid, pag pinagilid ko po, may gumagalaw, yun lang po.
Oo.
Pero pagkaharap ko po kayo, wala po. Parang puti na lang kayo, tapos sa gilid nyo, itim po. Ganun po.
Ganun lang.
Opo.
Napa-check up nyo na ba sa doktor yan?
Opo.
Saang, anong sabi ng doktor?
Ano po, glaucoma daw po. Na, ano, na, nagtatalo daw po yung puti at saka pula po daw. Hmm. Kaya, na, nawala na daw yung paningin ko.
Pero anong payo ng doktor sa inyo para ano, may pag-asa pa ba o paanong dapat gawin?
Ano, ituloy ko lang daw po yung gamot. Baka sakali lang daw po na, ano, bumalik. Kahit konti-konti lang daw po yung paningin ko po.
Hmm. So anong ginawa nyo? Nag, binigyan kayo ng reseta?
Meron po. Yun lang, ano, pag pumapasada yung asawa ko, hindi po siya makaalis-alis din kasi yung tatlong anak ko, walang magluluto, ganun. Wala pong ano. Minsan hindi ko na pinapapasok yung anak ko kasi pinagluluto ko na lang po pag pinapasada ko na yung asawa ko.
Hmm. At pag namasada asawa mo, yung anak mo na lang.
Opo. Kaya ano, mahirap. Pero ano, naano ko na lang po kasi walang tutulong din po eh.
Nasaan ba ang mga magulang mo?
Dito din po sila, paano ko din po sila.
Mm. Ilan kayo magkakapatid?
Pito po.
Kumusta naman ang uh, buhay ng nanay tatay mo?
Hindi rin po sila ano, sir, yung pensyon lang din yung tatay ko lang, kulang din po. Kaya si tatay nasa Maynila, kahit matanda na, kumakayod pa rin, pumapasada rin po.
Uh,
Si nanay dito lang din po, minsan ano, yung nag-aano ng munggo, iiwan niya kami dito, wala kaming kasama, dito lang po kami sa loob. Kaya mahirap. Mahirap po talagang may ano po, may special din po.
mahirap ang buhay. So sa tat- tatlong anak mo, uh, kailan nagsimula yung sakit mo na yun, yung hindi mo sila nakita? Nung isa palang anak?
Ay, yung isa ko pong anak, ano po, na medyo may konti, yung parang may konti pa po na paningin ko po.
Pang-ilan mong anak yun?
Pangal ay, pangal ay una ko pa lang po.
Ah, dun, nung nang, sa una mong anak, pagkapanganak mo ng una, sa panganay, doon nagsimula yung hindi, unti-unti ka na hindi nakakita.
Opo. Opo.
So, ibig sabihin, Yung pangalawa at saka pangatlo, hindi mo na nakikita itsura ng mga bata?
Nakita ko pa po sila, sir.
Ah, ah.
Yung ito na pong pangatlo ang hindi ko na po ano, nakita po.
Ah, hindi mo na nakita.
Kaya nahihirapan na po akong ano, kaya minsan si nanay, sabi ko, wag muna kayong umalis, walang magluto, ganun.
Mm.
Eh, mahirap.
Gaano kahirap?
Minsan di ko na po ano, mm, di ko na po ma parang di ko na po matiis din po, kaya sabi ko din po na nahirapan na talaga po ako. Kasi siyempre, sa tatlong anak ko may special pa po. Kaya nahihirapan talaga po ako.
Mm.
Kaya yung asawa ko minsan sabi ko, wag ka muna pumasada. Kahit may ano kami dyan, pagkain na pang-umaga, yun lang, hanggang tanghali na lang po namin yun.
Mm.
Ganun. Wala ka, ano, minsan din naka, sa isang araw, isang beses lang po, ganun po.
Isang beses lang kayo kakain?
Opo, kasi yung asawa ko, hindi ko na po pinapapasada minsan.
Mm.
Kasi walang mag-alaga sa mga anak ko. Sino magluluto po.
Mm.
Kaya minsan sinasabi ko po na sana Lord may tumulong po sa akin. Kahit ka-, kaunti lang po. Ano lang po. Kasi nahihirapan na po talaga.
Mm.
Hirap na hirap na po talaga ako mag-alaga sa mga anak ko din po, sir.
So, anong gusto mong uh, hilingin ngayon?
Sana po may tumulong po sa akin na mapaano po din yung mata ko kahit paano.
Mm.
Para makita ko muli yung mga anak ko, yung makita ko po yung mga mukha nila ulit po.
Mm.
Para yung mapag-aral ko pa po sila ng maayos, mapagpatapos ko pa po sila.
Ano bang nararamdaman mo sa anak mo? Bakit mo nasabing P W D? Ano bang,
Pina-check up din po namin yan, sir.
oh, anong sakit ng bata?
Ano na, yung ano po, autism na din.
Ah, autism din.
Opo, autism din po. Kaya sabi ko, pag nung ganito na yung mata ko, sabi ko, sana tulungan tayo ng Panginoon na kung saan ka pumunta. Kasi kung saan-saan kasi pumupunta, sir.
Ah.
Kaya minsan di na ako nakaka, ano dito, sir, nakakatulong na maayos na. Siyempre, nasa kalsada, di ko alam kung anong kapalaran niya dyan sa kalsada. Minsan kasi, sir, nabunggo na po siya kasi, sir.
Mm-mm.
Tapos nakuryente, kaya di ko na po alam kung gagawin ko rin, sir.
Ano yung pangalan mo ulit, ate?
Jezabel po.
Jezabel.
Opo.
Uh, ako si Daddy Frankie at uh, may video kami dyan. I-upload namin ng video ito. May uh, Followers tayo, uh, more than three million. Tapos sa YouTube, running one M yung mga kapanood. So, sa pag-upload natin, marami tayong mga kababayan, mga kapanood nito. Gaya ng iyong sinabi na gusto mong naghahanap ka ng makatulong para makakita muli.
Sana may Opo.
Bibigyan kita ng chance para manawagan sa ating mga kababayan na may mabuting kalooban. Sige, eto, mag sabi ka ng gusto mong sabihin.
Sana po may tumulong po sa akin na magpa ay bigyan po ko ng pampagamot po para po yung mga anak ko din po hindi na hindi rin po sila nahihirapan kasi minsan wala po silang kasama, walang mag-alaga. Kaya sana po tulungan niyo po ako.
Ang asawa ni ate nasaan? Pwede makausap din? Sir, ano pangalan niyo po?
Johnny Paul Figuera.
Gaano na kayo katagal nagsasama?
Bali, eleven na po.
Eleven years na rin po. Kasi ano yung panganay ko eh.
Ano nangyari, sir? Bakit naglabo ang mata ng asawa niyo po?
Ano yan sir eh, simula nung bago kami nagkasal.
Oh?
Simula nung bago kami nagkasal, tumira kami doon sa amin. Nangyari na doon. Kasi ang ano, naglabas ako ng hulugang motor. Tapos, ang mahirap yung buhay namin doon na ano, yung bahay ng tatay ko, simula nung magkakapatid kami, ako lang yung nakapagpakabit ng ilaw. Kaya ganun, ganun yung nangyari na parang ano daw, inggit daw yung nangyari sa kanya. Pero dati, bumalik yan. Ngayon na naman, nung birthday nung bunso ko, ano, biglang nawalan yung paningin.
Biglang lumabo na naman. So, paano yung ginagawa mo ngayon, sir, na hindi nakakita yung asawa mo?
Ano po, namamasada lang akong saglit, mga hanggang tanghali, hindi na ako babalik kasi pag wala si minsan si biyanan ko, walang mag-aalaga dun sa mga bata.
Magkano ba kinikita mo, sir, sa pamamasada?
Minsan, pag swerte yan, nasa three hundred, four hundred lang po.
Araw-araw.
Opo.
Ilan taon ba yung panganay nyo?
Unsi po.
eleven. Tapos yung bunso,
Mag seven ngayon po, ay bukas.
ah, magsi seven, magbo-birthday siya.
Bunso si Ram Sheldon, may bunso kwanda.
Ah, yung pangalawa po, yung bunso, dalawa po yung bunso, two years old po.
Ilan taon yung bunso?
Ito po,
Dalawang taon po.
Two years old.
dalawang taon po.
Okay. So, sa pamamasada, doon mo kinukuha yung pang ano ng pamilya mo.
Po, pang, panghanap buhay lang po sa pagkain.
Magkano boundary po sa ano?
one fifty po.
Ah, one fifty.
Yung simula nung Pinadoktor ko rin po siya, pinagsama ko yung sa albularyo saka ano po, sa doktor.
Oo.
Kaya ang sinasabi ng mga pinagtitingnan ko ng ano, albularyo, inggit daw sa ano, sa amin dalawa. Paano sila maiinggit sa amin ta yung ano ko naman, kinikita ko yung pinaghihirapan ko naman yun. Hindi ko naman kinukuha sa kanila kaya sabi nung albularyo, inggit daw yung nangyari dito sa mata niya.
Mm.
Parang kinulam ganun, sinasabi nila.
Kasal na ba kayo? Oh, very good. Di ba may sumpaan naman kayo na walang iwanan kahit anong uh, hirap ng dadanasin ng bawat isa?
Opo.
Dahil yung mga ganyan, pagsubok lang yan. No? At alam ko ate, hindi pa huli ang lahat. Sinusubok ka lang ng panahon, sinusubukan lang nila hanggang saan ang tibay natin. Kaya ito ate, bibigyan ka pa kita ng isang pagkakataon, manawagan sa ating mga kababayan para sa iyong mga anak.
Sana po may tumulong po sa akin para po magampanan ko po yung magi, yung mga anak ko po na maging ina po. Sana po tulungan niyo po ako na bigyan ako ng pagkakataon na makakita ako ulit para po matulungan ko din yung mga anak ko kasi nahihirapan na rin po ako na hindi ko po sila ma- maalagaan po. Gusto ko pong magampanan yung maging, magiging ina po para sa mga anak ko. Una po, masaya pero hindi ko alam na naging ganito po ako na hindi na po ako makakita. Sana po tulungan niyo po ako.
Okay. Si kuya naman, sir, ano naman ang uh, panawagan mo?
Nananawagan po ako sa lahat ng mga nanonood po. Sana po matulungan niyo kami mag-asawa kasi po mahirap po yung buhay namin. Nagtatricycle lang po ako para mapaaral lang yung mga pamilya ko po. Tapos lumaki sila ng magandang kinabukasan po. Sana po yung mga nanonood, huwag niyo po kaming pabayaan po na tulungan para makakita lang po yung mata ng asawa ko. Magampanan niya yung mapalaki yung mga anak namin.
Saan ospital mo dinala yung asawa mo?
Sa ano po, sa eye center po.
Eye center.
Yung, opo, sa San, sa San Carlos po.
Saan yun sa? Ah, San Carlos.
Doon sa malapit sa ano, town center.
Anong sabi nila doon?
Ano po daw, ano, ma mahaba-habang gamutan daw po. Pero niresitahan siya ng ano, yung pampatak sa mata.
Yun lang po yung dapat itinutuloy para ano, para makakita daw yung mata niya dapat.
Nakabili naman kayo ng gamot.
Opo, yung una po.
Yung una, ilan beses ka nakabili?
Bali, pangalawa po ngayon.
Pangalawa. So ngayon meron pa. Magkano naman yung gamot?
Ano po, mahigit isang libo po, one five sixty po.
One five, one five sixty po.
one five. Ano yung drop lang?
Po, yung ano lang po, pinapat.
Pinapatak. Gaano katagal gamitin yung one five?
Ganito kal ganito kalaki po. Minsan, hindi ko po alam.
Isang buwan ganun po. Minsan,
Ah, isang buwan ipapatak yun. Pag na...
minsan di, hindi po maabot ng isang buwan kasi tatlong beses sa isang araw, ay tatlong isang, tatlong beses po sa isang araw po.
Mm-mm. O, three times a day ang patak.
Opo.
So pag napapatakan yung mata mo, anong pakiramdam mo?
Ano po siya, yung parang may ano, yung umaano po na puti, tapos minsan ano, may, pag may dumaan na tao, ano na siya, yung parang anino, ganun po. Pero pag di po ako nakakapa, parang pag wala pong ano, kita yung asawa ko, wala rin po, hindi po kami,
Pag hindi napatakan, talagang dumidilim na.
wala. Opo.
Pero pag may patak, tuloy-tuloy, ibig sabihin may improvement.
Opo, umaano po siya, pang,
Pero hindi naman sinabi ng doktor na operahan pa.
di, di daw po pwede. Ang glaucoma daw po, hindi na daw po pwedeng operahan.
So patak lang talaga.
O, patak lang daw po. Hanggat hindi po bumabalik, kailangan continue po yun.
So, kuya, yung one thousand five hundred, one thousand five hundred ang presyo nun?
one five sixty po.
Nine, ah, one five sixty. Naintindihan ko naman yung uh, buhay na mamasada. Alam ko mahirap ang buhay. Pero tanong ko lang, yung one thousand five hundred na gamot, ay halos one month yun. Hindi mo kayang i-provide yun?
Ano po, minsan nga po, pag swerte lang yung pasada, yun na ipag, na pag-iipunan. Hindi naman ano bigla na basta-basta bibili pag naubusan kung ano, kulang yung kita.
Mm.
Ganun.
Oh, pero syempre, halimbawa, meron kang isa ngayon, araw-araw ka mamamasada, magtatabi ka ng para sa gamot ng asawa mo, hindi ka nakakapag-ipon?
Po. Opo. Ano po sir, eh, yung may mga ano rin kami sa bayadan ng ano, sa mga
Sa bigas, ganun po.
mga bigas.
Bigas.
Mm.
Sa mga budget ng ano, sa mga bata kasi yung bunso ko po, dumididi pa yung bunso.
Papagatas pa po kami.
Sige. Ayan, ah, ate. Ah, gaya na aking sinabi kanina, pagsubok lang yan, huwag kang mawawalan ng pag-asa, ano?
Opo.
At naway pag-pray natin na sana, no, ah, malagpasan ninyo at makayanan ninyo.
At uh, huwag kang mag-alala, uh, hindi hindi ibibigay ni God ang mga bagay na ito kung hindi nyo kaya.
Kaya
As long as nandyan ang mga anak mo, uh, nandyan ang asawa mo, nandyan ang family mo na nakasupport sa'yo. No? Tawag lang kayo kay God parati.
Opo.
So meron akong ano, uh, kaunting tulong ibibigay sa inyo. At uh, sana makatulong to. Ate, yung kamay mo. Ayan. Uh, pagpasensya mo na, sana makabili kayo ng gamot mo. At uh, sana makabalik kami dito. No? So, one, two, three, four, five thousand natin.
Sana nga po. Mm, maraming maraming salamat po, Daddy Frankie. Unang-una po sa Panginoon po kasi pinapunta po kayo dito para tulong. Kasi gabi-gabi po talagang humihingi po ako ng tulong kay Panginoon na sana po may pumunta dito na tumulong po sa akin, Panginoon. Ang gusto ko lang po kasi matuloy lang po yung gamot ko. Kasi nahihirapan na po talaga ako. Yung mga anak ko, hindi ko na po talaga sila kayang alagaan.
Kaya mo yan. Gawin mong inspirasyon yung mga anak mo. Huwag na huwag kang susuko, ha? Laban lang. Huwag na huwag kang mawawala ng pag-asa, ha? Lagi kayong mag-usap mag-asawa. Lagi kayong tatawag kay God. Hindi hindi tayo pababayaan ni God. Okay? At uh, pag-pray natin, sana makabalik ang Team Daddy Frankie dito. Mapagdala si Daddy Frankie ng bigas, no?
Sana po, maraming maraming salamat po dito at papabili ko na po ng gamot ko 'to kasi tustusin wala na po talaga akong gamot.
Wala na.
Naubos na po kahapon.
Okay, very good. So, socks.
Kaya po, salamat kay God kasi pinakinggan niya yung hiling ko kagabi.
Oh. Opo. Okay. So, ngayon din mismo, sir, bili ka ng gamot ng asawa mo, ha? So, ayan mga kababayan, pagbalik ko magdadala akong bigas. Mga kababayan, mga kabarangay, ha? Bago kami makarating sa bahay na ito, sa pamilyang ito, may mga nadaanan na kami kaya naubos na yung bigas na aming uh, pinapamigay. Pero may awa ang Diyos, makakabalik pa si Daddy Frankie dito para mas makatulong pa kay ate sa kanilang uh, uh, pamilya. Lalong-lalo na maliliit pa yung anak at uh, may anak din silang P W D. So mga kababayan, mga kabarangay, isa ka man po napanood ng bidyong ito at uh, isa ka sa naantig mga kwento ng buhay ni ate para mas makatulong pa tayo. Maglalambing si Daddy Frankie. I-share lang po natin ang bidyong ito para sa ganoon ay mas makatulong pa tayo sa ating mga kababayan.
Okay po ate, thank you so much. Kami po ay uh, magpapaalam muna sandali. Ayan. <laughs>
Pwede pong payakap natin, Frankie.
Oh, sige.
Kasi nung, naka, nung meron pa po akong kunting nakikita, nakita po yung may tinulungan po kayong lolo niya dyan.
Oo.
Ako po yung dumaan doon na may dalang bata po. Yung sabi niyo, hello, sabi niyo po.
Oo.
Ako po yun.
Ah, nakita mo pa ako noon. Ngayon di mo na ako nakikita.
Kaya sabi, di na po, di ko na makita yung kagwapuhan niyo.
Oh, sayang. <laughs> Ah, sige, sige.
Kaya po binigyan kayo ni Panginoon sa amin, Daddy Frankie.
Okay. Napun.
Salamat po. Sana bigyan pa ako ng pano, paningin po para makita ko po kayo ulit.
Mm. Nakakaiyak naman mga kababayan.
Salamat po.
Oo. Nakita.
Kasi sabi ko po, sana babalik po si Daddy Frankie muli dito. Wala na, hindi na po ako makakita. Hindi ko na po kayo makita.
May awa ang Diyos, makakita ka pa.
Sana po nga po, Daddy Frankie.
Oo. Oo.
Salamat po.
Makakakita ka pa, no? Hindi ka pababayaan ni God. Mag-pray lang tayo, no? Okay.
Salamat po.
Oh, walang ano man.
Sana lagi po kayong bigyan ng blessing pa para makatulong pa po kayo sa iba pa.
Ano ba yan? Pati ako naiyak. <laughs>
Last ko po kayo palang nakita, Daddy Frankie, yung nagtanong po kayo.
Oo.
Yung nandyan po kami sa harap.
Mm-mm.
Yun na po.
Basta mag-pray lang tayo, no? Salamat, salamat.
Salamat din po, Daddy Frankie.
Okay, kunin ko lang yung mic.
Maraming salamat po.
Huh? Thank you so much.
Sa inyo pong lahat, maraming salamat.
Oh.
Kahit di ko po kayo nakita, gwapo pa kayo.
Mm, salamat, salamat.
Salamat po.
Okay. <clears throat> So ayun mga kababayan, mga kabarangay, ano, napaiyak tuloy ako kay ate. Pero wala akong masabi. Uh, salamat po, salamat sa inyong lahat. Uh, hanggang ngayon nakakatulong ang Team Daddy Frankie dahil po lagi kayo nakasuporta sa Team Daddy Frankie. Muli po, Daddy Frankie po mga kababayan, anak ng Pangasinan from Pangasinan. Shout out po sa mga kababayan ko dito sa buong uh, lalawigan ng Pangasinan. At hindi lang po sa Pangasinan, lahat ng mga kapanood ng bidyong ito, salamat po mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Saan man kayo naroroon, Luzon, Visayas, Mindanao, mabuhay po tayong lahat. God bless.
Ano, pag pinalitan niya po ako, wala na siya makakahanap na ganito sa akin.
Pag Oo. Oo, ganda ni ate, huwag mong pababayaan.
Wala, ano lang yan, yung laging napapanaginipan niya na may babae po ako, eh
Oh.
Kaya po ko, sana makakita na po ako, sabi ko.
samantalang kahit ganyan yung itsura niya na hindi makatino, ginagawa ko yung paraan na para mapalaki ko lang yung mga anak.
Mm. Kaya yan, kaya pa yan. Huwag ka mawawala ng pag-asa. Magtiwala ka lang kay God, no?
Ayan, be, pabili mo ng gamot yan agad, ha?
Papabili ko na po talaga 'to, dala tatlo po para ano, padagdagan ko na lang po sa kanya kung kulang po.
Mm-mm. Sige, kaya yan.
Salamat po, Daddy.
Ha, bro?
Salamat po, tatay.
Mm. Pangako mo, wag mo pababaya asawa mo, ha? Magtatampo ako sa'yo pag pinabayaan mo yung asawa mo.
Thank you po, sir.
Thank you po. Thank you po.